Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm T V. Uh, ngayon mga ka-farmers, uh, makikita nyo sa ating field. Uh, makikita nyo sa field natin, so may maraming damo. So kailangan natin uh, alisin po ang ating ang mga damo mga ka-farmers para po uh, ma-ready na po ang ating land preparation sa ating pagtatanim ng pakwan. Ipapakita ko po sa inyo kung paano uh, patayin ang mga damo na katulad nito mga ka-farmers. Ayan, ito po ang mga damo. So marami po damo. So patayin natin yan mga ka-farmers. Pakita ko po sa inyo kung anong chemicals ang ginagamit ko sa pagpapatay ng damo. Ito po mga ka-farmers, um, ang gamitin natin mga ka-farmers. Ito po mga ka-farmers ating gamitin pampatay ng damo. So ito muna ating gamitin. Ang gawin nila dito, kukuha po tayo ng uh, so ingat lang tayo mga ka-farmers ha, sa paggamit nito mga ka-farmers. So isang lata po ng okay, so good for uh, sixteen liters ng tubig natin. So ihalo po natin ito mga ka-farmers. So ihalo natin. Ayan. Ihalo po natin yan. Tubig lang. Okay, ito na puno na po mga ka-farmers. So uh, ngayon ang gagawin natin, ihalo po natin mga ka-farmers. Ihalo natin ito mga ka-farmers. Ngayon mga ka-farmers, na ready na po ang ating, na-mix na po ang uh, isang lata ng sardinas na uh, chemical natin sa sixteen liters na tubig. So i-mix na natin. So ready na po. Pwede na po ito i-spray mga ka-farmers. So okay mga ka-farmers, doon po tayo mauna. Doon tayo mag-spray. Okay. Ali mga ka-farmers lang. Ano?
Mga ka-farmers, uh, naka-spray na po kami ng, natapos na po ang spray ng aming herbicide sa aming uh, land area sa Parpakpan. So makita nyo mga ka-farmers, ito po mga one week na po ito mga ka-farmers. Makikita nyo, uh, pa, papatay na po ang damo. Makikita nyo. Ito, i-compare ko mga ka-farmers, i-compare ko nito ang hindi po na-sprayhan. Ito po mga ka-farmers. So dito nga side, uh, wala po itong spray na herbicide. So makita nyo napaka-green ng dahon. Ipakita nyo pika sa kabila. So dito na naka-spray kami ng herbicide. So gamit yung uh, chemical na herbicide. Ayan mga ka-farmers, so compare natin, so mas maganda yung uh, na-sprayan natin. Yun po ang paraan namin sa pagpatay ng mga damo. Madalian na paraan, so pagpatay ng damo. So ito po, uh, uh, one week after uh, sprayan. Ito po mga farmers, may three uh, days after na na-sprayan natin. So ito po ang itsura mga ka-farmers. Ito po mga ka-farmers, three uh, days after na spray namin. So ito po ang itsura. So medyo nadidilaw na yung kugo na da. So makikita natin didilaw na. Compare po sa ano ng banda doon, hindi po na-sprayan, napaka-green. After one week po, so ito na po ang itsura one week. So makita niyo, so papatay na po ang ating damo. So yun lang po ang paraan ng tanggal ng mabilisan sa mga damo natin sa field sa pakwan. So sana may nakuha kayo idea sa video na ito. Ayan mga ka-farmers, salamat po sa pagsubaybay. God bless at happy farming po sa lahat.